China, papasok na ako ha. Si Ate Rose wala.
Okay, ingat po.
Ikaw bahala sa bahay. Make sure mo malinis dito.
Of course.
Tapos, si Lindy mamaya pa yung uwi after lunch.
Yes.
Si Happy David tulog pa. Dito mo tulog pa. Ikaw na lang magluto kung anong gusto mo dyan. At ako papasok ha.
Okay po.
Ingatan mo to ha. Ingat ka dito.
Thank you po.
Sina Lucia at saka si Bella, pakainin mo.
Opo.
At yung water nila.
Okay po.
Okay, thank you. Bye-bye. Pasok muna ako. So, eto na nga mga HubbyBees. Pauwi na ako ng bahay namin. Kaya lang, medyo traffic ngayon. Tapos, habang nagdrive ako, nag-iisip ako kung anong uulamin namin <laughs> pag uwi ko. So, naisip ko parang nag-crave ako ng pata team. Kaya pinalabas ko na sa pamangkin ko kay China yung pata at lulutuin ko pag dating ko sa bahay. Ayan, nandito na tayo sa subdivision. Ang ganda ng view dito. Pag nag-drive talaga ako dito, ito sa mga best views. Lindy!
Po.
Yan, tsaka na. Nilabas niyo yung ano, pata tsaka manok.
Andito na po, sir.
Nandiyan na?
Apa, ito.
Ayan, nilabas niyo na. Perfect. Sige, magluluto. Damihan mo ang sinaing ha, kasi dito kakain sila ate.
Ah, okay.
O, tsaka yung si Pepe, yung nanay at tsaka tatay ni China dito kakain. So damihan mo yung saing mo ng bigas sa kulang yan.
Sige po, sir.
I think kulang.
Kulang at apat lang to, sir.
Oo. O, buti na. Dagdagan mo na lang. Mabuti na yung marami kaysa kulang ha.
Opo, sir.
Pwede naman isang lagyan bukas. Thank you.
Opo, sir.
So ito na nga mga HubbyBees. Change menu tayo kasi yung mami at daddy ni China na nagbibideo ngayon ay darating ngayon daw.
Hi!
Dito daw kakain. Kung pata, matagal. So naisip ko na lang magluto ng chicken afritada. Pero lagyan ko ng atay ng manok kasi may meron kami nakita no? Atay ng manok. Kaya nagtutulong na kami ni Lindy mag-prepare kasi wala si Ate Rose. Namimiss na namin si Ate Rose. Nakabakasyon siya at magluluto na kami ng chicken afritada. Yan. Ngayon, sa unta?
Gym.
Mag-gym ka?
Yes.
Ay, tama tama. Una na kami pagkain sa'yo.
Yes, okay lang.
Darating sila ate tsaka si Pepe, ha? Tira na lang kita ng ulam. Alis ka na?
Bye-bye.
Walang kiss?
Ikaw naman ang humihingi ng kiss. Ako, no.
Bye-bye, ingat ka.
Kiss. Love you.
Love you, bye-bye, ingat. So ito na nga mga HubbyBees, mag-start na tayong magluto ng chicken afritada with chicken liver.
Lindy, maglalagay tayo ng isang sili ha.
Po. Okay na po, sir.
Pero tikman mo muna bago mo lagyan ng sili. Dali, tikman mo kung ang lasa.
Sige.
Ano ka ng kutsarita? Tikman mo ang ating sabaw muna. Kung anong lasa. Mainit.
Sobrang sarap. <laughs> Ang sarap po.
<laughs> Masarap, di ba?
Masarap.
<laughs> Okay. Wala si Ate Rose para magsabi ng sobrang sarap.
Sarap po.
Ikaw na ang pumalit kay Ate Rose.
Ako na po, sir.
<laughs> Lagyan natin isang sili para medyo maanghang ng konti.
<laughs> Okay lang po, sir.
Okay.
Para masasanay na din po.
<laughs> Para masanay ka na. Isa lang.
<laughs> Apa, apa.
At eto, naluto na ang ating chicken afritada with chicken liver. Yum! Bango hindi, nagugutom ka na.
Opo, sir.
Kakain na tayo in a while. Parating na si ate.
Okay.
Luto na ang ating chicken afritada with chicken liver at wala pa si ate, baka mamaya pa umuna tayong kumain. Ah, Lindy, tawagin ko na si Sheena.
Opo. Opo, sir.
Sheena?
Yes?
Kakain na. Kumain ka na. Let's go.
No.
Umuna na tayo pagkain. Oh, Lindy, kuha ka na. Kuha ka ng kanin mo dyan.
Opo, sir. Dito, ano ba to, atay?
Atay, tsaka chicken. Oh, kumain na kayo. Go. Si Happy David mamaya pa yon. Nag-gym. Tapos mamaya na yung dating ang daddy at mami mo. Mamaya pa sila.
Yay!
Mauna tayong kumain. Let's go.
Ito na lang.
Eat.
Sarap.
Yeah. Kain na kayo, ate.
Ano pa ulam ah?
Yan. Nagluto ako ng chicken afritada na may atay ng manok.
Nang? Ah, gano'n?
Yes. Tignan mo kung masarap.
Dami! Kumain na ba kayo?
Kumain na kami.
Ba't ang dami?
Ay, madami. Pero hanggang bukas. Sila Lindy, magbabaon din yun. Yeah, kain na kayo.
Akala ko pata pinalabas mo. <laughs>
Hindi, yan na lang. Kakaunti yung pata, maliit.
Chef!
Tingnan mo na.
Ha?
Ah, tikman mo, sister, kung pasado sa iyo yung lasa niyan.
Ano ito? Apretada, ano?
Apritada na may ano ng manok. Atay ng manok.
Atay ng manok.
Yan.
Parang masarap ay balunan.
Ay, wala akong balunan eh. Ah, talagang dinamdam.
Ganun talaga. Sasabihin ng iyong mga ano, ay, sasabihin masarap na namin.
Ah, sabi. Hindi pa <laughs> na titikman, di pa dumadaan sa labi, masarap na.
Kasusubo lang kayo, sarap! <laughs>
Ano, pasado?
Sarap naman. Kulang lang sa anghang.
Ayun, tama, ko kanina.
<laughs> Hindi sinabi ko.
Ay, gawa kay Lindy, sinadya ko. Gawa ni Lindy.
Ah, gano'n Lindy. O sige, Lindy, dahil sa'yo, sige, okay na. <laughs>
<laughs>
Parehas tayo na sinabi mo.
Kulang lang sa anghang.
Oo, sabi ni China.
Masarap na, ma'am.
Kain ka namin. Nandito ka ng chicken afritada.
Kiss muna.
Ay, nako.
Kiss muna.
Na. Kain ka na.
Yan, yan, yan.
Princess.
Tikman mo na ang ating...
Thank you for cooking for everyone.
Yes. Kumain na si ate.
Natikman mo na ate, di ba? Masarap. Yung totoo.
Kulang sa anghang. Pero okay naman.
Ah, ako, oo nga. Ako din mahilig ako sa anghang.
Yan din sinabi ko kay Tito.
Eh, di ba? Gawa nga kay Lindy. Bababa ko pa si Lindy yung bukas.
Ay, dahil, for Lindy, okay naman. Masarap naman.
Pwede naman kasi maghiwalay ka ng isang like serving na para kay Lindy na hindi manghang.
Pag tapos na.
Tapos saka mo lagyan ng asdang.
Tapos, saka mo lagyan ng sili.
Ah, di kayo na lang ang magluto.
Hala!
<laughs> Eh, ang dami sinasabi.
Pwede naman, mami, ikaw naman ah.
Tiyan.
Pwede naman, mas masarap. <laughs>
Masarap. Masarap, bebe. I like the atay kasi.
Hindi, ako hindi masyado, pero...
Hindi mo masyado nagustuhan. Mas gusto ko, tama si ate. Mas gusto ko.
Hindi ako may satay.
Ah, pero tama si ate, kung may anghang to, perfect na talaga.
Pero masarap.
Pero yung lasa ha, masarap.
Yeah.
Pero mas masarap to kung...
Kiss na naman ang kakadumay.
Ay, nako.
Ay, kayo nagsabi. Sige na nga.
Ah?
Ah! <laughs>